Grabe, mga palangga. Puyag exercise ug uton dako, mga palangga oy. Ayan, good afternoon, everyone. So, katatapos lang po namin mag-ehersisyo ni Papi, guys. Yung balahibo niya is dumidikit po sa aking mukha. Yan, daming pawis ko, mga palangga, dahil po nag-ehersisyo po kami ni Papi. So, katatapos lang po namin mag-ehersisyo. So, nandito po kami sa loob ng bahay nagpahinga. At yan po si Papi nagpahinga din. So, hindi po ako naka-ehersisyo ng maaga, guys. Hindi po ako naka-ehersisyo ng maaga dahil po kanina marami po akong ginagawa. So, ngayon lang po kami ni Papi naka-ehersisyo ngayong tanghali. So, ayan. Magandang tanghali po sa ating lahat. Happy Friday. Yan. Anak, no? Ikapoy sa kag-exercise, anak? Ikapoy sa, oh, ikapoy. Bless mama. Taga Santo, iho. Kaloyan sa Ginoo ang bata ko. Ikapoy sa ka, anak. Ako pod, anak. Ikapoy po exercise, anak. Hala, nihilak si Sky, anak. Grabe gilak ni Sky, anak. Hilak ug maay si Sky, anak. Paminawa, anak. Paminawa, anak ko. Wa pa siguro ro'y paniudto si Sky, anak. Wa pa siguro ro'y paniudto, anak, si Sky, anak. Yan po, guys. Ito muna kami sa tindahan ni Papi nagpahinga, mga palangga. Dahil po sa labas, guys, mainit pa. Mainit pa sa labas, mga palangga. So mamayang hapon guys, pag hindi na masyadong mainit. So lalabas kami ni Papi mamayang hapon, doon kami sa labas mag-standby. Mayroon naman pong electric pan dito, oh. Yan. Electric pan dito, guys. So, ayan, sa pagkakaron, guys, naa mi diri sulod sa tindahan. Pahinga. Hala ka gwapo oy. Hala ka gwapo sa anak ko. Ano gwapo ba na? Hala ka gwapo oy. <laughs> Gwapo was bata na ko. Please mama again. Taga Santo, anak. Say good afternoon to your viewers. Ina hello guys, good afternoon. Tapos na po kaming mamalisa nag-ehersisyo, guys. Oh, gikapoy sa papi, guys. Oy. Wa ba ni kakaog chicken, guys? Ang sudan na mo, guys, kay isda ra among sudan, guys. Nangita na ni Papi chicken, guys. Chicken may gipangita ni Papi, guys, oy.
Ayan. Pahinga muna kami dito ni Papi, guys. Sa loob ng tindahan. Napapagod din si Papi, guys, oh. Napapagod din si Papi sa aming ehersisyo. So, ayan, sa dami ng pawis ko, guys. Ayan, oh. Yung balahibo ni Papi dumidikit sa aking, ano, balikat. Dahil sa pakakarga ko sa kanya. Whew. Grabe inita, oy. Wa ka initi, anak? Papi, wa ka initi? Init, anak, no? Ah, bisag init, anak, ang mga langgam, anak, nagsige gihapon og kuan, anak, ang mga langgam. Bisag init, anak. Tinuod bitaw na, anak. Tinuod gid na, anak. Ayan, thank you for watching, mga palangga. Bless again, anak. Thank you so much for watching. Taga Santo, anak. Ayan, pahinga muna kami ni Papi saglit, guys. Happy weekend, everyone.